Ang buhay. Hindi ito atin. Ito ay regalo mula sa Maykapal. Pero bakit nga ba may mga tao na kaligayahan ang makapanira ng buhay ng iba? Yung tuwang-tuwa silang magsinungaling at gumawa ng kwento para sa ikakasira ng iba na wala naman ngang pakialam sa kanila. Ayon sa aking kaibigang doktor, ito raw ay senyales na mayroong malungkot na bahagi ng kanilang buhay. Maaaring problema sa pamilya, problema sa sarili, kabiguan sa buhay. At uh, iba pa na maaaring maging sanhi ng sakit. Sakit sa pag-isip o sakit sa katawan. At kung akala nyo na ang paninira ng ibang buhay ay uh, normal na lamang, katulad ng pagchismis o pagsisinungaling, nagkakamali tayo. Ito ay seryosong kondisyon na ang unang hakbang para gumaling ay ang pagtanggap niya sa sarili na siya ay may diferensya upang magamot ang anumang sakit na meron siya at nang sa ganun ay matigil ang paninira niya ng buhay ng iba at maisaayos ang buhay niya.